1646. Ang kwento ng La Naval ay kwento ng tagumpay ng pananampalatayang Pilipino. Mahigit na 350 taon na ang nakararaan nang maganap ang mahimalang digmaan ng La Naval. Sa tulong ni Maria, Reyna ng Santo Rosario, nagtagumpay ang mga Pilipino at mga Kastila sa kanilang mga laban sa pagtatanggol sa pananampalatayang Katoliko. Ang pangako ni Maria ay naganap, kaya't ang panata kay Maria ay tinupad. Ang digmaan para sa pananampalataya ay ipinaglaban, pinagwagian, ipinagdiwang. Patuloy ang laban ng La Naval. Patuloy ang laban natin para sa pananampalataya. Sa ating araw-araw na paglalayag at paglusong sa buhay, lalo na sa mga panahong sinusubok ang ating pananampalataya, ang laban ng La Naval ay ang ating pinanghahawakan at katiyakan na kapisan natin si Maria sa pagharap natin sa mga hamon at mga pagsubok, sa pakikipaglaban natin sa kasamaan, sa patuloy nating pagsuong sa buhay at pakikipaglaban para sa buhay.